halo mga uncle of the of the day sa may trip natoron to ron ah, magbaklay baklay de may at tuloy de alakan magbaklay rami ibulat na ako si Michael ang kaubag basketball uh, Okay. sa gawas ron. pag ko na Thank you. Nagkita ang taon. Baba na ta kay naghuwat na dito si Uncle. Si Uncle Michael. Bicol na nagay dire si Michael. Best friend, wish friend. Saan tayo ngayon, best Ha? Lalakad tayo. Ay maglalakad lang tayo, best Maglalakad lang tayo. Ay nakalive yat. Hindi. uh, ah, paadto na dahil alakan mga angkol medyo layo, layo gamay baktason pero okay ra kay winter man di kayo init friend Ano na bestfriend? Ano yung mo na natin ngayon? Welcome <laughs> hey, to Dubai! Pagbuburaot oh, kami ng sushi Boss! Gusto boss! Hi sa kong vlog boss!

o gilim nun moto nagsabayan ako may mga angkol doldola lang dati mga uncle, kanang a building diya sila na maligya diya ang nang sa alak karon gibalihin na nila diri sa opposite diri ah brother where they move shop brother because, uh, they transfer brother because no have space there too, too much space too much space? ganda ng kung ano, araw where brother, where? there, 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 there ah, okay you see, you see, you see? where brother, where? You see, you see this simsi ah, okay, okay, malum, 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 brother yun is that. You see that? before brother here? here, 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 here. Ah. But now here, here. But now here, ha? They move, ha? Mayor, ganda ng lakad ni Mayor, ha? Yeah, uh, uh, lakad bar city yan, ha? Ito? Ano ang natin, boy? Sakto na yan, boy? Ito, boy. Silipin mo, boy. Silip. Uy! Check din, din yun! din na! Pauli, eday may mga call kaya nakapalit naman may para masugda ng session. With matching? Dutang tatalong